Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay nakatira sa malamig na parte ng Estados Unidos, ay maaaring isa ka sa mga tao na matyagang hinihintay ang pagdating ng summer para ma-enjoy ang kagandahan ng dagat. At para sa iba, hindi na lamang sapat ang pagpunta sa lawa, pag-akyat sa bundok o kaya naman ay pagpunta sa dagat. Ang iba ay nag-iipon pa upang makapunta sila sa isa sa sikat na tourist destination tuwing summer, ang Hawaii. Bukod sa mga nagagandahang beach ay makakita ka doon ng iba't ibang mga marine life at mga lokal na laging nakangiti. Kung ikaw ay mahilig sa outdoor adventures, ang Hawaii ay para sa iyo. Maaari kang mag-surf o mag-zipline at iba pa. At katulad ng ibang mga Amerikano, ang pamilyang Ireland na mula Virginia ay nangarap din na makapagbakasyon at maranasan ang kagandahan ng Hawaii. Pero hindi katulad ng ibang mga turista, ang mga Ireland ay pamilyar sa lugar dahil ang ilan sa kanilang mga kamag-anak ay naninirahan na sa isla. Kaya noong 1991, bukod sa pagbabakasyon, ang mag-asawang Ireland ay mas pinili na isabay ang pagbabakasyon at pagbisita sa kanilang mga kamag-anak. Noong December 1991, dala ang ilan nilang maleta, ang mag-asawang Ireland kasama ang kanilang mga anak ay sumakay ng eroplano. Ang isa sa miyembro ng kanilang pamilya ay kinilalang si Dana na naiulat na nooy 23 taong gulang. Nang sila ay dumating sa isla, ang pamilyang Ireland ay tumuloy sa subdivision na tinatawag na Kapoho. Sila ay masayang tinanggap ng kanilang mga kamag-anak at dahil sa pamilya sila sa lugar, noong hapon ng bisperas ng Pasko, December 24, 1991, si Mrs. Ireland ay hinayaan na magbisikleta at mag-ikot si Dana sa lugar. Ang dalaga ay sinabihan ng kanyang mga magulang na pagkatapos ng kanyang pag-iikot ay kailangan niyang bumalik kaagad dahil kailangan ng kanyang ina ng tulong sa paghahanda ng mga pagkain. Pagkatapos makapagpaalam ni Dana sa kanyang ina, ito ay masayang sumakay sa kanyang bisikleta para makita ang iba't ibang mga lugar sa kanilang subdivision na alam niyang matatagalan bago niya ulit makita. Dumaan ang ilang oras at nagtaka na si Miss Ireland dahil malapit na ang hapunan pero ang kanyang panganay na anak ay hindi pa rin umuwi. Ang pagluluto at pagkakaroon ng iba pang mga anak na aasikasuhin ang naging dahilan kung bakit hindi siya nag-alala. Tutal, si Dana ay hindi na rin naman menor de edad.
Ngunit nang halos mag-aalas 7 na ng gabi at hindi pa rin umuwi si Dana, ay nag-alala na si Mrs. Ireland. Kaagad siyang nagtanong-tanong sa kanilang mga kapitbahay kung nakita nila ang dalaga. Pero ni isa sa mga ito ay walang makapagsabi sa kinaroroonan ng kanyang anak. Habang hindi siya mapakali sa kakahanap dito sa kabilang dako naman ng subdivision, dalawang mga tao na sakay ng kanilang sasakyan ang nakakita sa isang bisikleta sa tabi ng daan. Sa kanilang paglalarawan ay kung sino man ang gumamit noon ay tila nasagasaan dahil ito ay sirang-sira. Pero ang nakatawag ng kanilang pansin ay ang sapatos at mga buhok sa bisikleta. Dahil sa masamang hinala ay agad silang tumawag sa 911. Pagkalipas ng 30 minutong paghahanap, ang may-ari ng bisikleta ay nakita sa madamong bahagi ng isang fishing trail o yung lugar kung saan madalas napuntahan ng mga taong gustong mangisda. Ang nasabing lugar ay nasa loob ng Puna Subdivision at ito ay may layong halos 8 kilometro kung saan natagpuan ang bike. Ang biktima ay babae at kinilalang si Dana Ireland. Base sa salaysay ng mga taong unang nakakita sa dalaga, si Dana ay hinang-hina at ito ay nakitang walang damit pambaba. Kaya agad silang naghinala na ito ay maaaring ginahasa. Dahil sa taong 1991 nangyari ang kaso na ito, inabot pa ng isang oras bago makarating ang Emergency Medical Services Team sa lugar at isa pang oras ang kanilang hinintay bago pa maisugod si Dana sa Hilo Medical Center. Ang mga doktor ay ginawa ang lahat para maisalba ang 23 taong gulang na dalaga. Ngunit dahil sa dami ng dugo na nawala, ay hindi na rin ito nakaligtas. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang dalaga ay sinadyang sagasaan ng salarin gamit ang sasakyan nito. Nang bumagsak ang bisikleta ni Dana ay saka ito kinidnap ng salarin at base na rin sa autopsy, bukod sa pasa sa kanyang katawan ay kinumpirma ng medical examiner na ang salarin ay ginahasa pa ang biktima. Ang mga labi ni Dana ay ibiniyahe ng kanyang pamilya pabalik sa Virginia at doon na rin ito inilibing. Habang sila ay nagluluksa, ang mga imbestigador ay ginawa naman ang lahat para matukoy ang salarin sa nangyari. Ngunit katulad ng nakikita mo sa mga news articles sa screen mo ngayon, kahit ginawa ng pamilyang Ireland ang lahat upang hindi makalimutan ng mga taga-Hawaii ang nangyayari sa kanilang mahal sa buhay, hindi ibig sabihin nun ay magiging madali na ang lahat. Bagamat hindi nila tinigilan ang press at media para ipaalala ang nangyari kay Dana, ay naging mailap pa rin ang hustisya para sa kanila. Kalaunan, ang pabuyang nagsimula lamang sa halagang $7,000 US ay naging $22,000.
para lamang maengganyo ang mga tao na tulungan sila na maresolba ang kaso. Dumaan ang 2 Pasko ngunit walang pag-usad ang nangyari. At kahit wala nang kapag-apag-asa pang mahuli ang salarin, ang pamilyang Ireland ay hindi sumuko. Halos 2 taon pagkatapos ng nangyari kay Dana ay ibinalita ng mga otoridad na sila ay meron ng clue na nakita na maaaring makatulong sa pagresolba ng kaso. Ngunit tila questionable ang kredibilidad ng taong nagbigay sa kanila ng impormasyon. Base sa ulat noong Mayo ng taong 1994, isang tawag ang natanggap ng mga otoridad at ang tao sa kabilang linya ay nagpakilalang si John Gonzalez na isang preso. Siya ay nasa custody ng mga otoridad dahil si Gonzalez ay naghihintay na matapos ang kanyang paglilitis. Ngunit pagkatapos niyang magbigay ng impormasyon na di umanong may kinalaman sa nangyari kay Dana, ang mga kaso ni Gonzalez ay isinara at ibinasura ng prosecutor. Sa halip na magdusa siya ng ilang taon o dekada sa kulungan, ay binigyan lamang ito ng probation. Ang mga tao ay nalinawan na kaya pala bumaba ang parusa kay Gonzalez ay dahil sa inalok ito ng plea deal o kasunduan ng prosecutor kapalit ng impormasyon. Bukod kay Gonzalez, ang kanyang half-brother na si Frank Pauline, na nooy nakakulong na at meron pa itong natitirang 10 taon na bubunuin sa kulungan, ay inalok din ng prosecutor ng plea deal. Nang matanggap nila ang mas mababang parusa ay kumanta ang magkapatid at itinuro ng mga ito na ang mga salarin na sumagasa ng gahasa at pumatay kay Dana Ireland ay ang magkapatid na sina Albert Ian at Sean Schweitzer. Base sa investigasyon, ang dalawa ay nakatira ilang lakad lamang kung saan natagpuan ang nag-aagaw buhay ng biktima. Ayon sa salaysay nina Frank, nasaksihan nila ang mga kademonyohan na ginawa ng magkapatid na Schweitzer kay Dana. Hawak ang sinumpaang salaysay ng mga ito, ang prosecutor na humahawak ng kaso ay sinampahan ng patong-patong ng mga kaso ang Schweitzer. Ngunit habang naghihintay sila ng petsa ng paglilitis, nagkaroon sila ng problema dahil noong July 1996, 2 taon pagkatapos makilala ng prosekusyon ang kanilang star witnesses, isa sa mga ito ay binawi ang kanyang salaysay. Ayon sa pahayag ni Frank Pauline, ang kanyang mga sinabi ay walang katotohanan dahil inimbento niya lamang ang lahat. Sinabi niya rin sa kanyang media interview na upang mapababa ang kanyang parusa at sentensya, kinontak niya ang kanyang kapatid na si Gonzalez na nooy nahaharap din sa patong-patong na mga kaso tungkol sa droga. Idinagdag ni Frank na hindi na kaya ng kanyang konsensya ang kanyang mga kasinungalingan. Ngunit kahit binawi na niya ang kanyang mga sinabi ay hindi naman yun nakaapekto sa pag-usad ng kaso. Noong January 19, 1997, ang lahat ay nagulat dahil ang prosecutor ay sinampahan siya ng mga kasong kidnapping, paggagahasa at pagpatay kay Dana. Bukod sa kanya, ang prosecutor ay sinampahan din ng parehong mga kaso ang magkapatid na Schweitzer noong October 1997.
Ang paglilitis na naganap ay naging madrama dahil si Gonzales na unang kumontak sa mga otoridad ay sinabi na ang lahat ng kanyang mga salaysay ay ang tanging katotohanan na dapat paniwalaan ng jury. Bagamat ang kanyang half-brother ay sinabi na inimbento lamang nila ang lahat, si Gonzales ay sinabi sa loob ng korte na kahit hindi na niya kinakausap ang kanyang kapatid at nasira na ang kanilang relasyon, hindi siya nagsisisi dahil siya ang nagsasabi ng katotohanan. At para sa mga taong magtatanong kung bakit hindi gamitin ng mga otoridad ang DNA testing, sa panahong ito ay meron ng DNA test. Ngunit dahil sa limitado pa lamang ang nakakaalam kung paano ito gumagana at makakatulong sa pagresolba ng mga kaso, ay hindi naging madali ang lahat para sa mga otoridad. Sa pagtutulungan ng prosecutor at mga imbestigador, ginamit nila sa kanilang advantage ang DNA testing. Kinuha nila ang DNA ng magkapatid na Schweitzers at ikinumpara nila ito sa DNA na nakita sa damit ng biktima. Ngunit sa kanilang gulat, ang DNA na nakita ay hindi tumutugma sa DNA ng magkapatid at hindi rin ito nag-match sa DNA ni Frank. Ang mga eksperto na kinuha ng tatlo ay pinatunayan din na ang marka ng ngipin o kagat na nakita sa katawan ni Dana ay hindi tugma sa panga at mga ngipin ng mga ito. Ibinahagi din ng kanilang mga defense attorney na walang nakitang dugo, buhok o kahit anong ebidensya na magpapatunay na si Dana ay isinakay sa sasakyan na ito na pagmamay-ari ni Albert. Gamit ang titulo na ito ay pinatunayan nila na ang sasakyan ay napasakamay lamang ni Albert noong January 1992, isang buwan pagkatapos mangyari ang krimen. At dahil sa dami ng pruweba na wala talagang kinalaman ng tatlo sa krimen, noong October 1998, ang judge ay ibinasura ang lahat ng mga kaso laban sa mga nasasakdal. Ngunit kahit malabundok na ang mga ebidensya na magpapatunay na tila inosente ang tatlo, ang mga otoridad at prosecutor ay hindi tumigil. At isang teorya ang naisip nila na kaya lamang hindi nag-match ang DNA ay meron pa ang mga itong pang-apat na kasama na hindi nila pinapangalanan. Ipinagpatuloy nila ang pagbuo muli ng kaso laban sa tatlo, pero ang kanilang oras ay nauubos na dahil sa tinatawag na Statute of Limitations. Dahil sa kanilang pag-aalala na makakatakas ng ganun-ganon na lamang ang mga salarin, ay mas pinag-igi pa nila ang pagkalap ng ebidensya. Base sa ulat noong May 1999, damang-dama ng mga otoridad ang pressure na makahanap ng ebidensya dahil ilang araw na lamang ay magiging epektibo na ang Statute of Limitation na nangangahulugan na hindi na nila maaaring sampahan ng kaso ang tatlo tungkol sa pagkamatay ni Dana. Pero tila isang milagro ang nangyari dahil isang preso na naman ang kumontak sa kanila na kaagad na itinuring na malaking break ng mga otoridad.
Michael Wayne Ortiz.
Katulad ng narinig mo, ang preso ay nagpakilalang si Michael Wayne Ortiz. Siya ay nakakulong dahil sa kaso niyang pagnanakaw. Pero isang detalye ang nakatawag ng pansin ng mga tao. Ang bagong witness ng prosekusyon ay hindi lamang kakilala ng star witness, pero ito ay kabaro din ni Gonzales. Base sa kanyang sinumpang salaysay, totoo ang mga sinabi ni Gonzales at alam niya ang katotohanan dahil di umano'y umamin sa kanya si Albert Ian. Pagkatapos niyang maibigay ang kanyang mga salaysay ay hindi nagsayang ng oras ang prosecutor at wala pang 2 linggo ay muling binuksan ang kaso laban sa tatlo. Ang korte ay puno ng mga tao at halos lahat ng kapamilya ni Dana ay nandoon para saksihan ang paglilitis. Sa lumang footage na ito ay makikita ang pagpasok ng ina ng biktima sa korte. At sa witness stand ay emosyonal niyang inalala ang huling beses na nakita niyang buhay ang kanyang anak. Ang unang isinalang sa paglilitis ay si Albert Ian Schweitzer. At katulad ng nauna niyang sinabi ay hindi siya ang salarin na pumatay kay Dana dahil ng bisperas ng Pasko noong 1991 ay kasama niya ang kanyang pamilya. Ngunit ang prosekusyon ay hinirap ang kanilang mga witnesses, pero lahat sa mga ito ay merong questionableng background at karamihan sa kanila ay nagkaroon ng magandang plea deal sa prosekusyon. Si Gonzales na drug dealer ay tuluyang nakalaya sa kulungan at ganoon din ang naging tadhana ng isa pang witness na si Shane Kobayashi. Ang pangatlong ex-convict na witness ay si William Chong at siya ay tumatak sa media dahil nang utusan siya na ituro ang salarin na si Albert ay nagkamali siya ng itinurong tao. Bagamat may nangyaring kalituhan, lahat ng mga dating ex-convict ay sinabi na umamin sa kanila si Albert habang kasama nila ito sa kulungan. At upang hindi mag-focus ang jury sa background ng kanilang mga witnesses, ang prosekusyon ay pinakita ang bisikleta, shorts at damit ni Dana na na-recover sa pinangyarihan ng krimen dahil gusto nilang makakuha ng simpatya. Pero kahit anong pagpapakita nila ng sandamakmak na gamit ng biktima, ang defense attorney Schweitzer ay sinabi na ni isa sa mga gamit na iyon ay walang DNA ng nasasakdal. Sinabi ng abogado na merong nakitang similya at marka ng kagat sa dibdib ng biktima. Pero ang mga yun ay hindi nagtutugma sa DNA at mga ni Schweitzer. Ngunit ang prosecutor ay binaliwala ang kawalan ng forensic evidence. Bagkus ay nag-focus siya sa emosyon at idiniin niya na ang isa sa mga salarin ay si Albert. Ang kanilang paggamit ng emosyon ay nagtagumpay dahil pagkatapos ng paglilitis, kahit walang DNA na direktang magtuturo na may kinalaman nga ito sa nangyaring krimen, ang jury ay pumanig sa prosekusyon. Hinatulan itong guilty at pinarusahan na makulong ng habang buhay. Bago magsimula ang paglilitis sa pangalawang nasasakdal na si Frank, nagulat ang kanyang kampo dahil inalok sila ng prosekusyon ng plea deal. Doon ay nakalagay na paparusahan lamang siya ng 10 taon at ilang taong probation kung aaminin at aakuin niya ang krimen.
Ngunit ang alok ay tinanggihan ng kampo ni Frank dahil naniniwala ang kanyang abogado na mahina ang kaso ng prosekusyon. Nang mangyari ang paglilitis, ang prosecutor ay sinabi sa jury na ang Volkswagen ni Frank ang ginamit ng mga salarin para sagasaan at dalhin si Dana sa lugar kung saan ito ginahasa at kalaunan ay pinahirapan. Ngunit ang defense team ni Frank ay hinarap ang ilang mga saksi na nagsabi na hindi nila nakita ang dilaw na sasakyan. Sa halip, isang pickup truck ang nakita nila noong araw na nangyari ang krimen. Pero katulad ng unang paglilitis, kahit walang malakas na ebidensya, si Frank ay hinatulan ding guilty. Ang paglilitis naman kay Sean ay hindi na natuloy dahil kahit hindi niya gusto ay tinanggap niya ang plea deal sa takot na kung matalo sila ay mas hahaba pa ang sentensya niya. Kapalit ng pagbaba ng mga kaso at sentensya ay kailangan niya ring sabihin sa loob ng korte na kasama niya sina Albert at Frank sa paggawa ng krimen. Bukod doon ay dinala din siya sa opisina ng Attorney General at gamit ang lie detector test ay ipinadetalye kay Sean ang di umanong krimen na kanilang ginawa. Pero noong March 2000, base sa dokumento na ito na isinumite ng eksperto, bagamat nagbigay ng detalye si Sean tungkol sa krimen, ang resulta ng lie detector test ay merong indikasyon na ito ay nagsisinungaling. Ibig sabihin, kung sa standard ngayon ay disqualified siya o hindi maaaring bigyan ng plea deal. Pero noong April 2000, iba ang nasa papeles na isinumite ng prosecutor sa judge. Nakalagay doon na walang bahid ng kasinungalingan ang mga salaysay na ibinigay nito sa Hawaii County Police. Sa sentencing hearing ay pinarusahan lamang ito na makulong ng 1 taon at 5 taon na probation. Ngunit dahil sa nakulong na siya na mahigit 1 taon, si Sean ay nakalaya agad kaya kailangan na lamang niyang mag-report sa kanyang probation officer. Ngunit kahit tapos na ang paglilitis, para naman sa pamilyang Schweitzers ay hindi doon natatapos ang kanilang kalbaryo. Bagamat sila ay naniniwala na inosente ang dalawa nilang kamag-anak, ay hindi naman nun mababago ang tingin ng mga tao sa kanila. Sa loob ng ilang dekada ay tiniis nila ang pangungutya at pamumula ng mga tao sa kanilang paligid. Noong 2005, halos 5 taon pagkatapos matapos ang napakahabang legal battle nila magkapatid, sila ay lumapit sa isang organisasyon na kilala sa tawag na Innocence Project na base sa New York. Kung ikaw ay hindi pamilyar sa asosasyon na yan, sila ay ang grupo ng mga abogado na tumutulong sa mga preso na tingin nila ay inosente. Hindi naging madali ang lahat pero ang pamilyang Schweitzers ay malaki ang kumpiyansa sa mga abogado at eksperto ng Innocence Project.
Noong 2010, 19 na taon pagkatapos mangyari ang krimen kay Dana, ang asosasyon ay nakatanggap ng tulong mula sa University of Hawaii Law students at ang mga ito ay tiningnan ang napakaraming mga dokumento tungkol sa kaso. At sila ay nakakita ng napakaraming mga butas tulad ng hindi mga nagtutugma na DNA, similya at ngipin na magkapatid sa kagat na nakita sa biktima. At upang mapalakas ang kanilang mga kaso, dalawang eksperto ang kanilang kinuha para sumuri sa bakas ng mga gulong na nakita malapit sa pinangyarihan ng krimen. At katulad nga ng kanilang hinala ay imposible na sa dilaw na Volkswagen Beetle ang mga marka ng gulong dahil ibang-iba ang disenyo nito. Noong 2022, dahil sa lumalakas na patunay na wala talagang kinalaman ang magkapatid na Schweitzer sa nangyari, si Sean na napilitan na mag-plead ng guilty dati kapalit ng mas mababang sentensya ay nakipagtulungan na rin sa mga abogado ng Innocence Project. Ang kanyang pagbaligtad ay dinaan muli ng mga eksperto sa polygraph o lie detector test. At ang kinuha nilang eksperto ay kinumpirma na hindi niya nakitaan ng anumang bahid ng kasinungalingan ang mga sinabi nito. Gamit ang malabundok na pruweba na inosente ang magkapatid na Schweitzers, ang Hawaii County Prosecuting Attorneys ay nakapagkita sa mga batikang abogado mula sa Innocence Project. At dahil sa lakas ng ebidensya ay hindi na nila tinutulan ang lahat. Noong January 24, 2023, 32 taon simula nang mamatay si Dana, iniutos ni Honorable Judge Kubota na palayain si Albert. Habang nagbubunyi ang pamilyang Schweitzers, ang pamilyang Ireland naman ay nalungkot muli dahil back to zero na naman ang investigasyon. Ngunit ang Hawaii Police Department ay nangako na hindi sila titigil hanggat hindi nila nahuhuli ang suspect. At noong July 29, noong nakaraang buwan lamang, ang report na ito ay inrelease ng Hawaii Police Department. Doon ay nakabandera ang mukha ng lalaking ito na kinilalang si Albert Lauro Jr. Base sa ulat na yan, ang mga otoridad pala ay tahimik na nag-imbestiga. Binalikan nila ang mga taong dati na nilang na-interview dahil nagbabaka sakali sila na mayroong bagong mga impormasyon na maaaring magturo sa kanila sa salarin. Dahil din sa malaking pagbabago na sa teknolohiya ngayon, ang DNA na nakuha sa biktima at lugar ng krimen ay ipinadala nila sa Forensic Analytical Crime Lab sa California. Ngunit ang nasabing DNA ay hindi nag-match sa kahit kaninong DNA sa database. Ibig sabihin, kung sino man ang salarin ay wala pa itong criminal record. At upang mapabilis ang investigasyon ay humingi na rin sila ng tulong sa FBI na agad umaksyon. Nang hawakan ng FBI ang kaso ay doon na naging mabilis ang pag-usad ng investigasyon. Ang FBI na maraming resources ay lumapit sa kanilang sariling eksperto. Gamit ang DNA ng salarin, Nalaman nila na ito ay lalaki at mula doon, ang eksperto ay nagawa ring malaman na ang ethnicity nito ay Filipino. Gamit ang clue na yan ay napadali na ang kanilang investigasyon dahil kaagad nilang natukoy kung ilang mga Filipino ang nakatira noon sa subdivision na malapit sa pinangyarihan ng krimen. Nang lumabas na ang listahan ng posibleng mga taong kayang manggahasa at pumatay kay Dana, ang FBI ay kaagad nagbahay-bahay dahil nagbabaka sakali sila na ang mga Pinoy na naging naturalized American citizen ay kusang ibibigay ang kanilang mga DNA para sa ikakaresolba ng mahigit 3 dekada ng kaso ni Dana. Ngunit katulad ng inaasahan, ang ilan sa mga ito ay tumanggi na ibigay ang kanilang DNA at ang isa sa kanila ay si Lauro. Ang ilang mga FBI agents ay natasan para manmanan ang mga ito at ang ginawa ng ahente na nagmanman kay Lauro ay parang eksena na makikita mo lamang sa mga spy movies. Ito ay naiulat na nagawang makuha ang kutsara na ginamit ito sa restaurant para maidaan sa DNA testing. At dahil sa priority ang pagsolba sa kaso ni Dana, ang resulta ng DNA test ay kaagad lumabas. At sa kanilang gulat ay 100% itong match sa DNA ng salarin na pumatay at nanggahasa kay Dana. Ang FBI ay kaagad lumapit sa judge at noong July 19, 2024, hawak ang isang court order. Si Lauro ay walang nagawa kundi magpakita sa presinto at sumunod sa court-ordered buccal swab. Ayon sa ulat, habang mabilis na lumabas ng presinto si Lauro, ang FBI naman ay kaagad ipinadala sa Forensic Analytical Crime Lab sa California ang DNA. At katulad ng inaasahan, ito ay nag-match sa DNA ng salarin. Ngunit kahit sigurado na sila na si Lauro ang suspect na matagal na nilang hinahanap, hindi nila kaagad ito maaresto at masampahan ng kasong paggagahasa o kidnapping dahil epektibo na ang statute of limitation sa mga kasong yun. Ang natitira na lamang na kaso na maaari nilang isampa dito ay ang kasong murder. Pero sa Estados Unidos ay bago mo arestuhin ang isang tao ay kailangan mo ng probable cause. At bago niyan ay kailangan mong kumalap muna ng ebidensya. Pero ang problema ay bawat mamamayan doon ay protektado ng Fourth Amendment. Kaya hindi ka basta-basta pwedeng sumulpot na lamang sa bahay ng hinihinala mong salarin at arestuhin ito. At dahil sa first degree murder lamang ang kaso nilang maaaring maisampa, ang mga otoridad ay merong mabigat na tungkulin dahil hindi lamang ebidensya ang kanilang hahanapin, pero dapat nilang siguraduhin na ang mga ebidensya ay magpapakita ng intensyon at pinlano talaga nitong gahasain at patayin ang biktima. Dahil kung hindi nila mapatunayan o hindi sila makapagpresenta ng malakas na ebidensya, ang kaso ay maibabasura lamang. Kaya para maging legal ang pagdampot o pag-aresto nila kay Lauro ay nakipag-usap ang mga otoridad sa mga kamag-anak nito para matukoy nila ang kinaroroonan at ginagawa ni Lauro noong December 24, 1991 kung kailan nangyari ang krimen.
Habang kumakalap sila ng ebidensya, si Lauro ay malayang naipagpatuloy ang kanyang buhay. Base sa mga nagsulputan ng mga report tungkol sa kanya, si Lauro ay 25 taong gulang nang patayin si Dana. Ilang taon pagkatapos mamatay ng biktima at habang nagkakagulo ang lahat sa nangyayaring paglilitis, si Lauro ay nagkaroon ng simpleng buhay sa Hawaii. Ito ay nakabili ng sarili niyang bahay. Nagkaroon ng nobya na kalaunan ay pinakasalan niya. Sa mga litratong ito ay makikita mo na naging mahilig si Lauro sa pangingisda na ipinasa niya sa kanyang anak. Sa loob ng 3 dekada, ang kanilang pamilya ay lumaki at suma total, si Lauro ay nagkaroon ng magandang buhay, nakabaligtaran sa naranasang pagdurusa ng pamilyang Schweitzers at Ireland. Habang naghihintay ang publiko sa pag-aresto, isang balita na naman ang gugulat sa lahat na magiging dahilan kung bakit madidismaya at magagalit ang publiko sa Hawaii Police Department. Ayon sa mga reports, bago magtapos ang buwan ng Hulyo, kumalat ang balita na si Lauro ay nakitang wala ng buhay sa sarili nitong tahanan. Base sa autopsy sa labi nito, ang hinihinalang sospek ay kusang nagpakamatay bago pa man siya maaresto ng mga otoridad. Ang pamilyang Schweitzers pati na ang pamilyang Ireland ay dismayado sa nangyari dahil sa pagpapabaya ng mga otoridad. Kahit mahirap tanggapin ay sinabi nila na dahil sa patay na si Lauro ay 100% na talagang hindi na nila malalaman kung ano ba talaga ang nangyari kay Dana ng bisperas ng Pasko noong 1991. Si Frank Poli na nagturo sa magkapatid na Schweitzers ay naiulat na napatay ng kanyang kapwa preso noong 2015. Ilang buwan pagkatapos makalaya ni Albert ay idinemanda nila ang Hawaii Prosecutor's Office na nagpakulong sa kanya. Ang kasong wrongful conviction ay gumugulong pa rin. Ngunit ayon sa kanyang abogado, kung sila ay manalo, si Albert ay maaaring mabigyan ng 1.1 million US dollars o mahigit kumulang na 62 million pesos. Kung tatanungin mo naman ako kung ano ang nangyari sa pamilya ni Lauro ay wala akong maibibigay na update. Kahit ang media at mga reporters sa Hawaii na nagpunta sa bahay nilang ito at nagtangkang kunin ang kanilang salaysay ay wala ring nakuhang update dahil tikom ang kanilang bibig sa nangyari.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.